Ayan na mga boss, mga lods, super legit manggagawa ng macaroni chicharon, Ronald Solania, sa Facebook, sa YouTube. Ayan, makita mo, kita nyo, proof of legitimacy. Mm, ayan oh. Ayan. Hmm. Ayan mga boss. Ayan oh, ayan. Eh? So sa gustong matuto nito, mag-P M ka sa akin kung gusto ka. Tapos, huwag ka nang mag-P M, mag-P M kung wala kang pambayad, wala kang puhunan dahil may bayad ang recipe nito. Eh, kung hindi ka determinado na matuto, huwag ka nang mag-P M. Mag-P M ka tapos wala ka palang pera. Akala mo pamigay yung recipe dito? Ano ka, hilo? Wala nang libre ngayon. Sa totoo lang, wala nang libre ngayon. Tapos hingiin mo, malaking negosyo to, tapos hingiin mo lang ang recipe. Malaking pera to. Hanggang sa kanuno-nunuan mo to, sa mga anak mo, sa mga apo mo, apo mo sa tuhod. Tapos sabihin mo, libre? Ano ka? May patagumpay ba na binibigay kusa? Ha? May malaking pera ba yung binibigay ng kusa? Ano ka, hilo? Yan ang pag-uutak ng Pinoy na talangka. Ayan.